Maayong adlaw kaninyo mga kadiskarte, karong biyahe ah, kaning video. Uh, biyahe man ko ani ni akog Cebu. Kita nimo dag dagko kay mga building diri no. Actually first time na ako diri mo biyahe og kuan. Mosakay og eroplano halin og Cebu paingon og Bacolod. Mao na ako gi-videoan para makita pod ninyo. I-share lang nako ninyo ha ini nga video. So uh, halin ko didto og Bohol kay nag-install ko didto og Sinong, Sinong Rice Mill Machine Set D. So sa mga wala pa naka-order og Sinong Rice Mill Machine, order na mo. Ayaw ra magkabalaka kay naa gyud tay technician nga moadto sa inyo ha para mo install o mag-conduct ng training. Di gyud mo pagpabayaan ba. So kaning Sinong Rice Mill Machine, uh, bisag gamay ra ni tinuod pero ang quality sa bugas perti kanindot. Kuan gud siya, well milled. Daghan gyud nalipay aning quality sa bugas, uh, output sa Sinong Rice Mill Machine. So ug wala pa mo'y Sinong, uh, huna-hunaan na nga mopalit na mo og Sinong kay di kuryente ra man ni siya unya gamay ra gyud ang consumption sa kuryente kay three point three kilowatts ra man. Unya ang space pod ani five meters by four meters ra gyud. So mga bay, palit na mo, order na mo, maluoy mo na ako. <laughs> So order na mo bay. Mani akong biyahe ron paingon kog Cebu Airport. Dako man dayang kuan diri no, Cebu. So sa mga Cebuano, mga Bisaya ba nga naglantaw aning video ha. So istorya ra niya ako ah, pero sa gusto magnegosyo, especially og buy and sell og humay nya baligyan ninyo bugas, perfect gid ni ang Sinong Rice Mill Machine ba kay nindot kaayo nya di gyud mo mo mahay kay ang quality sa bugas di gyud mo maulaw na naman gud siya built-in nga destoner ba, built-in nga destoner sa lo, sa sulod sa machine. Murag mo Tagalog naman pud ko ani ay. So ang destoner mo na siya separate sa mga gagmay nga bato ug mga balas-balas ba. So kanang bugas nga output diya limpyo na gyud. So di na gyud mo maulaw ang baligyan ng bugasa kay limpyo man, wa na mga bato-bato. Nya na pagid ni kauban nga <clears throat> rice grader or rice sorting machine ana, ah, tan-awa sa picture sa usa kay rice grader na siya. Motong video pod akong gi-install dito sa Bohol sa Bien Unido, Barangay Estre, Barangay Nueva Estrella, Bien Unido, Bohol. Dito ko halin nag-install ko dito. Set D man to akong gi-install dito god.
Sinong rice mill machine na ikauban nga palay pre-cleaner og naay rice sorting machine. So nindot kayo kay ang rice sorting machine tulo ka separation. Separate niya ang binlod, niya katong mga buak nga bugas, broken rice ug kaning bilog nga wa nay broken ba. So separate niya. So gusto ninyo i-premium bugas na nga pang negosyo, oh, kauban na na ang rice sorting machine. Pero depende gihapon kay na may gusto ra mo pagaling niya i-mix ra ang broken rice. So ang broken di gina malikawan, pero mas nindot og uga gyud ang humay, especially og bagong ani unya na uga pa gyud fourteen percent and below kay nindot kayo ang quality sa output, less broken gyud kay ang ang resulta man gud sa Sinong rice mill machine kay wala man tagagamit og rubber rolls, urethane man eh, impeller type. So malikawan gyud ang pagkabuak sa bugas ba. So that's why buo, less broken rice. Unya na tag airport oh, nakasakay na ta, gamay ra man ning uh, kuan eroplano among sakyan.
Gamay lang ah,
Nya napagid ko sa likod. Ah, kubla na ko ani kay napagid ko sa pinakalikod ani ba. Di ba og nasa pinakalikod undag man na kayo? Pero salamat sa Ginoo kay safe ra gid among biyahe, nakauli gid ko sa amoa. Shout out. Shout out diri sa mga taga Cebu, mga Cebuano kay ingon nako. O na, ipakita na nako ninyo ang ang kuan ha. Oh. Ang bilog nga Cebu. Di na ako pagbutang og music kay copyrighted man butangan ako og music, may istorya naman ko para walay copyrighted ba. Muna sa mga Cebuano, shout out ra sa inyo ha. <laughs> Balik-balik lang ni pero ako abay. Kung gusto gid ninyo magnegosyo, namoy mga rice mill, dugangin naman na, upgrade na mo, gamit na mo og Sinong rice mill machine. Ang nindot pod ani og naapod moy, so yan dulom naman ni. Hmm, dulom. Ah, oo. Dulom siya kay na mutiyog pa man ning eroplano diri sa airport. Dak, mas dako pa ang kuan, ang airport sa Cebu kaysa Manila. Muna ko ang natalupangdan ba. Dako kaayo, lapad kaayo ang airport diri sa Cebu. Nga sa Manila mura magdili ingon ani kalapad ba. Uh, di lang di lang ko sure ha kay wala man ko kalibot og bilog nga airport sa Manila. Kani ako mang nakita lapad kaayo gud. Og kamoy taga Mindanao, Visayas, Mindanao, order na mo og Sinong rice mill machine, anytime pwede na mo mapa-deliver. Na anay charge sa delivery ha, pero libre lang ang installation.
Oo. <clears throat> ang ang delivery nasa fifteen days to twenty days ang limit or delivery time. So ang reservation fee nato, down payment is ten thousand. Unyang balanse ana C O D raman pag-abot sa machine. O di ba? Lisasol. Ang kanindot pagidani kay naatay after sale service support maliban sa one year warranty ang Shinong na pagyud siya ay lifetime na after sales service support. Gahimo man ta og group chat sa Messenger, sa group chat ana sa Messenger naa diha ang atong mga technician. Naa po na ato ang admin ug sales. So, for example, na problema ang machine, uh, anytime pwede mo ka message na imo sabat ng mga technician diha. Oh, tabangan pud mo sa atong mga technician. Og kinahanglan pud ninyo pisa nga spare parts, ayaw ra magkabalaka. Dili naman kinahanglan mo adto sa among store para mapalit og pisa. Kay sa Messenger mismo sa group chat nato, naman diha ang atong admin og sales. Anytime pwede mo ka-order. Nya kanang inyong order ipadala man na namo sa G N T. Nya three to five days lang man ang delivery. Og Luzon area two to three days. Pero og Visayas Mindanao three to five days. So C O D na pud ang bayad. So less hassle, di na mo kinahanglan mamasahe ba. Dako ba yung pamasahe mo, mo biyahe pa mo. So less hassle na gid kaayo. Tanan nga pyesa available. Hmm? Available gid tanan. So ang ang kuan lang ani, advice lang namo, order mo og pyesa five days before. Oh, before mahurot ang inyong nga mga pyesa, order na mo. Especially sa urethane, o lima na lang kabuok inyo ang stocks. Order na magpulo ka buok para at least daghan inyong stock sa urethane. So kanindutan ning Cebu. Oh. So mao na guys, order na mi og Shinong Shinong rice mill machine. Made in South Korea na. Mm. Daghang salamat ha, lantawan na lang ninyo ining ako ang video humna humana na lang. Salamat.